Yan, ito ang bago ngayon.
No, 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 no.
Nagnanam. Wawawi wow.
Oh!
Nagnanam.
Napakadisap. Good morning mga idol! As usual, ito na naman ang pagkain ko at nakakasawa na. Ngayon, hindi ko na kinuha na ng pagluto at paghanda to. Dahil nakakasawa na nga, ulam ko na nga, ay itong pagkain ko na, nagsasawa na ako. Pero ang bago ay lagyan natin ng parsley flakes. Yan, ito, itong bago ngayon mga idol. Bagong mapapanood nyo sa video ko. Yan. Nalagyan ko na siya ng lemon mga idol. At itong garlic salt. Yan, itong bago ngayon.
No, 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 no.
Wawawi wow.
Oh! Napakadisap. Ayan, hinugasan ko konti ng maligamgam na tubig yung broccoli dahil doon ko na parami yung asin. Kaya taktakan natin konti mga idol. Ayun. Meron tayong broccoli. Hindi ko alam kung ano to. Parang mani. Itlog na dalawa, pipino, saka yung Baguio vegetable mga idol. Kain na tayo mga idol.
Nagnanam.